Inaasahan ni Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. na tataas ang produksyon ng agrikultura ng bansa kasabay ng pag-aproba ng four-year plan ng ahensya para sa masaganang bagong Pilipinas. Dahil dito, nakikita niyang bababa ang antas ng import sa bansa, pati na rin ang pangkalahatang presyo ng pagkain sa mga bilihin. Sa kasalukuyan, panawagan ni Secretary Laurel Jr. na kinakailangan ng 93 hanggang 94 billion pesos na pondo para dito. Kasama na rito ang digitalization o smart farming at ang pagpapalalim ng pangolekta ng datos singil sa fisheries and agriculture. Kapag nagawa ng DA ang mga bagay na ito, hindi lamang magiging matatag ang supply ng pagkain, pababaan din siguro dapat ang presyo ng bilhin. At, at uh, lalaki din dapat ang kita na magsasakit. Ipatitigil muna ng Department of Agriculture ang importasyon ng ilang isda sa mga pamilihan para umano hindi tuluyang malugi ang mga lokal na mangisda. Ang detalye sa report ni Clayzel Pordelia. Simula April 16, suspendido na ng Department of Agriculture ang pag-iisyo ng import clearance sa pag-angkat ng galunggong. Bonito at makrel na nakalaan para sa kaning processor at institutional buyer. Iyan ay para abatan ang ilegal umanong pagpupuslit ng mga isda sa mga palengke. Tanging importasyon na lamang ng makerel para sa pagdidilata ang papayagan sa limitadong volume. Naiintindihan ng Cansardines Association of the Philippines ang layunin na pigilan ang iligal bentahan ng imported na isda sa palengke na nagpapalugi sa mga lokal na mangingisda. Pero nabiglaan nila ang industriya dahil hindi sila nakonsulta. Pangamba ng grupo, mabawasan ang produksyon ng delatang makarel at sumipa ang presyo, lalo ngayong tumaas ang presyo ng langis. Ang uh, bonito at saka galunggo come from the waters uh, among local fishermen. Ang makarel is the one that can come only from imported. Pasaas ang presyo then baba supply that is the law of supply and demand no will will be there will only be uh, cost factors that influence the final transacted prices kasi ang ang, ang nangyayari naman yung kamukha ng pagtaas ng ng isda presyo ng isda is what influences the prices of sardines to go up pero sabi ng agriculture department walang dapat ikabahala ang mga manufacturer. Kasi ang problema dito, diversion eh. Kung pinasok nila yan, tapos dinivert nila, talagang masusort sila. Pero kung ang bat sales nila uh, says ganito ang kanilang mabentang makarel at may equivalent tonnage yan, they can still import. Tapos nagdagdag ng nga ako ng 10% eh, plus 10%. Meaning, technically they should be able to import 10% more of what then, but they are now. So I don't see any reason kung bakit sila na nag-fear na pasyo short sila eh. Tiniyak naman ng Trading Industry Department na sapat ang supply ng mga delatang isda gaya ng CAD Mackerel sa bansa. Pero makikipagpulong ang ahensya kasamang mga manufacturer at local price coordinating council upang talakayin ang iba't ibang usapin sa supply at presyo ng mga produkto. As of now, wala namang kaming naririnig na may risk of uh, of supply issues no, related to sardines and mackerel. We'll be monitoring it uh, very closely. Kalayzal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.